Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay at shout out kay Cheska Managaysay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nang maabot ni Aaron, nasa harap na ng Aaron ang light spot. Nang ipikit niya ang kanyang mga mata, ito ay isang kahoy na slip na halos kasing laki ng kamao. Matapos itong matanggap ng bahagya, naglalabas pa rin ng mahinang gintong liwanag ang buong katawan nito. Isang maliit na aklat na gawa sa mga dose-dose ng mga kahoy na slip ang ganap na nakadisplay sa harap ng Aaron. Ang aming banal na kaalaman ay umabot na sa huling sandali, at natural na hindi kami makapagpaalam sa iyo. Marahil ito ay isang paalam. Pero ito na ang pinaka nakakaaliw na panahon na pinahirapan kami sa kulungan na ito sa loob ng mahabang panahon. At least, ipinaalam mo sa amin na makabuluhan ang paghihintay. Natutunan mo na ang lahat ng tatlong klase ng magic skills, kasama na ang 10 magic skills natin. Mahusay din ang pagmaster mo sa mga ito. Sa hinaharap, sana ay masanay ka ng masigasig. Naniniwala kami na in the near future, mas magiging mas mahusay ang iyong lakas kaysa ang asol, at walang makakapigil sa iyong limitasyon. Nakapunta ka na sa libingan namin. Pagkatapos mong makaalis dito, pumunta ka sa aming sementeryo para sambahin kami, at pagkatapos ay hukayin ang aming libingan. May 7 hindi kilalang Diyos sa aming mga katawan. Hindi namin alam ang kanilang kapangyarihan, ngunit kami naniniwala na ang mas mahiwagang mga spell na hindi natin maintindihan at mabigkas pa ay dapat magkaroon ng halaga at kabuluhan. Tuldok, iminumungkahi ko na magpahinga ka ng 3 araw, tunawin ang lakas at mahiwagang kakayahan na ibinigay namin sa iyo, at pagkatapos ay hamanin ka sa kuweba sa labas ng burol para magpahinga. Tandaan mo, walang tubig sa loob mon palas sa tubig. Iniwan ng 10 hindi kilalang tao na puno ng mga inaasahan para sa iyo. Matapos basahin ang mga kahoy na slip na ito, naunawaan ni Aaron na ito ang liham ng palm na iniwan ng 10 sa kanila. Mayroon itong parehong mga tagubilin at pampatibay loob, at nag-iwan sa kanya ng ilang mahalagang kayamanan.
Sa pag-iisip nito, tiningnan ni Han Sanchen ang distansya kung saan sila nawala, pagkatapos ay bahagyang gumalaw at lumuhad, bagamat wala tayong pangalan ng mga guro at disipulo, itinuro mo sa akin ang iyong panghabambuhay na mga kasanayan at natatanging mga kasanayan. Si Han Sanchen ay dapat magpasalamat sa bawat isa ng mga nauna sa iyo. Pagkatapos, si Aaron ay tame time na lumuhad patungo sa lugar. Pagkaraan ng ilang sandali, itinaas niya ang kanyang ulo, mga nauna, makatitiyak ka na babasagin ng Aaron ang gubat, para sa sarili ko man o para sa iyo. Pagkatapos ay tumingin pabalik si Aaron sa kanyang masamang katakawan sa bangko at lumipad papunta dito. Tinapik ang ulo ng taong ito, lumingon ang isang lalaki at isang hayop at pumunta sa kabilang dulo ng burol. Si Aaron ay isang taong may kumpiyansa, ngunit tiyak na hindi siya isang bulag na taong may kumpiyansa. Dahil 10 mga nauna ang nag-iwan ng mga libro at partikular na sinabi sa kanya na mas mabuting tunawin niya ang nakuha niya sa loob ng 3 araw, makikinig siya ng tapat. Pagkatapos ng lahat, medyo nagsasalita, mas alam nila ang lugar na ito kaysa sa kanilang sarili. Pangalawa, bagamat pagsubok lang iyon, kaya hindi ito nagdulot ng malaking pinsala sa katawan ni Aaron, ang Aaron ay nakakonsumo din ng maraming lakas upang labanan, at ngayon ay kailangan na niyang magpahinga. Higit sa lahat, kakaiba rin si Han Sanchen sa oras na ito. Bakit hindi niya namamalayan na ginamit niya ang 3 sekreto na hanggang ngayon ay hindi niya maintindihan? Ang pisikal na instinct ng mga tao ay magiging isang uri ng pagkikita, ngunit hindi nila ito maintindihan sa kanilang isipan. Gusto pa ring malaman ng Aaron ang mga ito. Sa makatuwid, ang Aaron ay nangangailangan ng oras upang mabawi ang kanyang pisikal na lakas. Linawin ang mga ito at matuno ang mga ito. Halos pagkaalis ng Aaron sa Moon Lake, muling lumitaw sa kalangitan ang liwanag at anino ng floor sweeper at ang 8 kaparangan na Tiansho. Ngumiti ang dalawa sa isa't isa at nagtago sa mga layer ng puting ulap, walang umimik sa kanilang dalawa, ngunit halatang napakaraming hindi masabi na nakatago sa kanilang mga mata at ngiti. Sa oras na ito, sa katakawan ng kasamaan, ang Aaron ay umakyat din sa mababang burol, pagkatapos tumingin sa paligid, tumutok siya sa isang mababang palumpong sa di kalayuan, mula roon, bumungad ang isang nakatagong butas ng kuweba. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ad sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Dapat nandoon. Tumingin si Aaron sa nakaraan at mahinang sinabi. Ang lokasyon ng kuweba ay talagang isang maliit na lihim. Kung hindi pa sinabi sa kanya ng isang tao na may kuweba ng maaga, hindi na sana titingnan pa ng Aaron ang lugar na iyon. Bahagyang napabuntong hininga ang masamang matako, na tila tinuturing na tugon. Hindi na antala ang Aaron. Sinugod niya ang lahat ng paraan kasama ang katakawan ng kasamaan. Nang makarating siya sa bakana ng kuweba at tumingin sa ilang baluktot na halaman sa paligid ng kuweba, hindi napigilan ni Aaron ang ngumiti at umiling.
Ilang kahulugan. Halos lahat ng mga halaman sa paligid ay baluktot, na nagpapakita ng isang medyo kakaibang posture, at sa wakas ay nabuo ang isang gate tulad ng isang natural na kanlungan, na halos ganap na pare-pareho sa hugis ng butas. Bahagyang alisin ang mga ito, at ang butas ng kuweba ay biglang lumitaw sa harap ng Aaron. Hindi ito malaki, halos 2 metro ang taas nito. Napakadilim sa loob. Ang isang bowl ang apoy ay sinusuportahan ng isang piraso ng enerhiya sa kamay ni Aaron, at pagkatapos ay isa-isa siyang pumasok sa kuweba kasama si Taotay ng kasamaan. Bagamat ang kuweba ay napakadilim, kakaiba na walang kahalumigmigan sa gubat na ito, ngunit ito ay lubhang tuyo. Ang mga pader sa paligid ng kuweba ay medyo maayos, hindi natural, ngunit mas artificial. Gayunpaman, ang butas ay napakalalim. Hindi bababa sa pagkatapos ng paikot-ikot na 10 metro, lumiliko ito at lumalalim. Kung ito ay ginawa gamit ang kamay, hindi ko alam kung gaano katagal ang paghuhukay upang magkaroon ng ganitong sukat. Pagliko sa kanto, pagkatapos lumakad ng malalim sa humigit kumulang 7 o 8 metro, isang malaking espasyo na 4 o 500 metro kwadrado ang lumitaw sa harap ng Aaron. May malaking bato sa kuweba. Bagamat napakatalas nito sa kabuuan, dahil sa napakalaking hugis nito, sa kabuuan, may isang patag na lugar na halos 1 metro ang haba sa itaas, na tila kayang ihiga ang isang tao. Hindi kalayuan sa malaking bato, may mga graba doon. Sa isang sulyap, ito ay 4 na stool at isang mesa. Mapait na ngumiti si Aaron at tinapik ang matako na balikat ng kasamaan, lumabas ka at humanap ka ng makakain. Huwag kang masyadong lumayo. Kung may itatanong ka sa akin, magsasanay muna ako. Pagkatapos noon, lumipad si Han Trinity at dumapo sa malaking bato. Pagkatapos ay ligtas niyang ipinikit ang kanyang mga mata at nagsimulang magsanay muli ng pagmumuni-muni. Natunaw na niya ang lahat ng uri ng impormasyong natanggap niya noon. Madaling sabihin ang unang 10 magic skills. Ang Aaron ay walang iba kundi ang pagsasanay sa pagpapalakas upang bumuo ng memorya ng kalamnan, na natural na maaalala ng malalim. Hindi ito tumatagal ng maraming oras. Ito ay tumatagal ng halos isang araw upang makumplito ito. Gusto ni Han Sanchen na gugulin ang susunod na 2 araw pangunahin sa pag-aaral ng huling 3 misteryosong misteryo. Bakit alam ng katawan niya ang hindi niya maintindihan? Ito ay isang katanungan, ngunit sa parehong oras, Aaron ay maaari ring gamitin ang katawan upang subukang bumuo ng isang medyo madaling maunawaan blueprint para sa kanyang utak. Siyempre, kahit na hindi mo ito maintindihan, maaari kang gumawa ng isang pinagsamang induction at pagsasanay ayon sa mga aksyon ng katawan.
Gawin mo lang. Sa kabilang dulo ng mundo ng walong mga aklat sa kaparangan. Sa bahay na gawa sa kahoy, isang grupo ng mga misteryosong alyansa ng mga tao at mga kaibigan ni Aaron tulad ni Qinglong at Xiao Chunhua ay halos lahat ay naghihintay na balisa sa kahoy na bahay. Naghihintay sila ng utos para hanapin ang Aaron. Ngunit si Qin Shuang, Ning Yu at iba pa sa labas ng pinto ay tila hindi uso ang pagbibigay ng mga order. Kung wala ang pagbubukas ni Su Yingxia, paano sila makakapag-utos? Nakatingin lamang ang kanilang mga mata sa bahay na kawayan sa di kalayuan. Sa loob ng bamboo house, si Ivory ay balisa, nanatili siyang nakatingin sa labas ng bintana at sa loob ng bahay, parang nagdadalawang isip siya. Di ba sabi ko huwag kang mag-alala, isang boses ang dumating, halatang ito ay ang kahirapan ng langit. Ako, hihinto na sana sa pagsasalita si Ivory, ang Aaron ay nawala ng halos isang araw at hindi gumagalaw, bakit hindi siya nag-alala? Dahil nag-aalala ka, lumabas ka at tingnan mo, ngumiti ang kawawang Chini Heaven, nang marinig ito, halatang natigilan si Ivory, ngunit nagmadaling pumunta sa bamboo house sa susunod na segundo, gayunpaman, sa sandaling makarating siya sa pintuan, ang mga mag-aaral ni Ivory ay nagsimulang lumaki ng walang hanggan. Nagulat din siya sa isang nakamamanghang mukha, kasabay nito, na-refracta siya ng makulay na liwanag na, that's Storytelling Channel sa YouTube. Natigilan si Ivory. Sa harap pa lang ng line of sight niya, nawala ang Aaron sa pinakadulo. Sa oras na ito, ang limang ilaw sa langit ay dumiretso sa langit mula sa lupa, kaya ang buong ulap ay parang panaginip. Sa oras na ito, biglang na-refresh sina Qin Shuang at Ning Yu sa kabilang panig ng bahay na gawa sa kahoy dahil lumabas si Ivory sa bahay na gawa sa kawayan. Nang lalapit na sana sila ay nakita nilang namumula ang mukha nito at nakatingin sa malayo. Hindi nila maiwasang mapatingin sa mga mata niya. Sa hitsura nito, halos pareho sila ni Ivory. Sabik silang tumingin sa gilid kung saan nagpatuloy ang ningning, at ganap na naging bagong uri ng Wangfu Stone. Ganito sila. Akala ng mga tao sa cabin ay may nangyari at isa-isang nagsilabasan. Kapag sila ay kamukha nila, isang grupo ng mga tao ang parehong bobo. Iyon ay, bulong ni Ivory. Sa sumunod na segundo, may bigla siyang naalala. Sinubukan niyang sumugod doon ng nagmamadali. Pagkaalis na pagkaalis niya ay bigla siyang napigilan ng enerhiya sa kanyang katawan. Bakit? Nag-aalala ka ba sa maliit mong Ellen? Natatakot akong ma-accident siya. Gusto ko siyang sundan. Muling lumitaw ang tinig ng kahirapan at pagtataka ng langit, na may kaunting pangungutya sa tono. Si Ivory ay balisa. Napakaingay doon, pero kasama ang syota niya. Paanong hindi siya mag-aalala? Gayunpaman, madalas niyang itinatago at pinipigilan ang emosyong ito. Sa oras na ito, subconsciously niya pa rin gustong itago ito, ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, siya sa wakas ay tumango.
Noon pa man ay naglakas loob siyang magmahal at mapot, ngunit para sa pagtatago ni Aaron ngayon, ito ay dahil sa tingin niya ay ang hulihan niyang binti. Oo, nag-aalala ako sa kanya. Love makes people feel beautiful, and because of this beauty, it can often be unforgettable and cover their eyes. Parang mahal na mahal mo siya. Oo, pero, huwag kang mag-alala. Ngumiti si Tianji Kyongki, hindi ba sabi ko na ang pag-ibig ay tatakpan ang mga mata ng tao? Sumimangot si Ivory at naguguluhan. Kung may dugo sa langit, o iba pang yin chi sa langit, maaari kang pumunta sa kanya ng walang ingat, na nagpapakain sa akin ng aking mga salita. Pagkatapos ng lahat, sinabi kong magiging maayos siya. Ngunit tingnan mong mabuti, anong uri ng ilaw ang mga iyon? Makukulay na liwanag. Nagising si Ivory, at biglang naunawaan ng buong tao, kapag lumitaw ang tinatawag na glow, dapat mayroong isang banal na bagay at banal na Z na darating sa mundo. Isang pagpapala ba iyon? Nang marinig ang mga salita ni Su Yingxia, ngumiti si Tianji Kyongki, hum. Ibig sabihin, hindi panganib ang nararanasan niya ngayon, kundi blessing. Tanong ni Ivory na may pagkasabik. Napakatalino mo at mabilis kang magmuni-muni, bahagyang sabi ng mahinang Chi. Matapos makuha ang affirmation ni Tianji Kyongki, sa wakas ay pinakawalan ni Ivory ang kanyang suspense sa oras na ito. Hangga't ayos lang ang Aaron, iyon ang pinakamaganda. At least, bihira at sinaunang bagay din ako. You can give me some face and keep a certain confidence in me. Nang makitang naging matatag ang mood ni Ivory, mahinang sinabi ni Tianji. Awkward na ngumiti si Ivory at sa wakas ay tumango ng masunurin, kailan siya makakabalik? I'm an ancient fierce beast, and I'm not a fortune teller. Can you stop asking me? He has his own blessing. We can't worry about it. Ang mga tao sa buhay na ito, 7 punto ng pagsusumikap, 3 punto ng kapalaran, huwag mag-alala, huwag mag-alala. Nang makita ang kabilugan ng taong ito sa pag-iwas sa mga tanong, si Ivory ay sobrang walang magawa. Mula sa kanyang mga salita, halatang nararamdaman ni Ivory na parang may alam siya, ngunit ayaw niyang banggitin ito. By the way, pwede ba tayong mag-usap? Biglang sabi ng kahirapan ni Heaven, natigilan si Ivory, ano, I detoxified you, I'm very empty now, can you practice, at least give me some nutrition, kung hindi, hindi ko alam kung babalik pa ang maliit mong Ellen, alam kong hindi na ako mabubuhay, ah. Si Ivory ay medyo napahiya, ngunit ako ay, napaka, bobo sa pagsasanay, stupid, natigilan si Tianji, tanga ka talaga, kung hindi lang matalino ang asawa mo.
Gusto talaga kitang lokohin, katawan mo lang, kalimutan mo na yan, malulugi ako at makikipag-deal sa'yo, paano kung turuan kita ng isang hanay ng mga kasanayan, tinuturuan mo ako, natigilan si Su Yingxia, tama, paano kung pagbutihin ang iyong mga nagawa ng kahit ilang daang beses, okay lang ba yun? Oo naman, pero may isang kondisyon ako.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!